Arestado habang nagpapagamot sa ospital ang isang commander mula sa Tuca, Mamasapano, Maguindanao del Sur sa kasong murder at attempted murder. Ang blotter sa report. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng R T C twelve Judicial Region, Branch fifteen, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur, noong September sixteen, twenty twenty-four, inaresto ang akusadong si alias Ali Akbar na kilala rin bilang Commander Endo, thirty-five years old, may asawa at residente ng Barangay Tuca, Mamasapano, Maguindanao del Sur. Inaresto ito alas nuwebe ng gabi, August ten, twenty twenty-five, sa loob ng Cotabato Regional and Medical Center sa Rosary Heights ten, Cotabato City. Pinangunahan ng tracker team ng C I D G Maguindanao P F U ang operasyon, katuwang ang iba pang law enforcement units. Walang inirekomendang piyansa ang korte sa kasong murder, habang one hundred twenty thousand pesos naman ang inirekomendang piyansa ng korte sa kasong attempted murder. Kasalukuyang nasa hospital arrest ang akusado sa Cotabato Regional and Medical Center at isa sa ilalim sa medical at physical examination. Nasa kustodiya na siya ng himpilan at ihaharap sa nagpalabas na hukuman kasama ang mga naserve na warrants.